Diba? Nakapanibago. Talagang bilis kilos pag si Yorme, no? Ito oh. So may kasama talagang sabon yan kasi tingnan nyo, may mga bula-bula pa dito. Para talagang tanggal yung amoy. So ito ngayon yung kalsada dito sa MD Santos Street. And ayan yung Divisoria Mall, oh. So katatapos lang pasadahan yung bahaging ito ng flushing operation, no? So bagong paligo ito. And sumabay din yung ambon ngayong hapon. Today is June 30, 2025, alas 3 po ng hapon. Pasilip ko na rin sa inyo. Ito yung unang pinaliguan bago itong MD Santos. Ayan. Tik na madulas. So ito naman, tingnan niyo po. Bagong paligo din ito. Sobrang linis. Ang luwag. Tingnan niyo po. Ayan, katatapos lang din ng flushing operation dito. Grabe, sana ganito lagi, no? Ang linis. Tsaka wala talagang amoy. Ayan yung ating mga bombero and mga fire truck na nagkakandak ng flushing operation dito. Tapos ang tumbok nito, CM Recto Avenue po. Yung madalas nating i-update. So isa ito sa mga kalsada dito sa Divisoria, no? May mga bula-bula pa. Kasi yung ginamit nila pang tawag dito, pang flushing ay may kasamang sabon. Kaya tanggal din yung amoy. Yan, oh, may bula-bula pa. Ang linis at free from obstructions today. Unang araw ni Yorme dito sa pag-upo bilang mayor ulit ng Maynila. Kaya talagang unang finokus ni Yorme, no, yung kalinisan and yung issue sa basura. Oh. Tapos ito na yung CM Recto Avenue kung saan tayo madalas mag-update. Ayan, again pasilip ko sa inyo, oh.
Tapos ito na mismo yung madalas may matinding hakutan ng basura, no, after the night market. Ayan. This area po ay tapos ng paliguan kanina. Maagang maaga. So ngayong hapon, ito naman yung linis and paligo. Correction pala, Santo Cristo pala ito. Ayan oh. Santo Cristo Street, hindi pala Carmen Planas. Ayan. So kanina pa tayo banggit ng banggit ng Carmen Planas, pero ito pala ay Santo Cristo Street. Diba? Nakapanibago. Talagang bilis kilos pag si Yorme, no? Balik na tayo doon sa MD Santos. So again, ito ay Santo Cristo Street. Hindi po Carmen Planas. Pasensya na po. Medyo nalito tayo kanina sa maps kasi nakatanggal yung street sign doon sa pinanggalingan natin. Ito oh. So may kasama talagang sabon yan kasi tingnan nyo, may mga bula-bula pa dito. Para talagang tanggal yung amoy dito sa kalsada. So sa ngayon po, ongoing na yung flushing dito sa may MD Santos naman, which is sa paligid ng Divisoria Mall. So most likely, MD Santos and Tabora Street yung susunod na papaliguan dito sa Divisoria. Ayan, balik tayo. May mga nagsasabi sa simula lang daw ito. Pero syempre tingnan natin. Ayan, balik na tayo. And baybayin natin yung napasadahan na ng flushing operation dito sa MD Santos Street. Ito na tayo. Ayan.
So ito na yung bagong paligo na kalsada dito sa MD Santos. Andun pala yung Carmen Planas. Ito, na kalye. Santo Cristo yung pinanggalingan natin. Ayan, tawid tayo sa kabila. Sobrang haba na nung ano nila, oh. Yung gamit pang flushing. Simula doon sa kanto. Nandito na sila. Halos malapit na sa Tabora. So balik tayo ulit dito sa paligid ng Divisoria Mall. Ayan oh. Ayan. Pinapaalis muna. Okay, pinapaalis muna yung mga sasakyan para totally mapaliguan talaga itong kalsada. Kasi kung nakita nyo kanina, mga motor nakaharang, tsaka yung ibang mga sasakyan.
Yes, mga idol. Dito po tayo ngayon sa
Grabe, unang araw ni Yorme, no? Kaliwa't kanan yung clean up operation, clearing operation, and flushing operation. Talagang focus agad sa issue ng kalinisan, mga basura dito sa Maynila. Especially nga, ano, isa sa mga inuna yung dito sa Divisoria. Okay. So yan yung sa may M. De Mesa Street. And then dito naman sa may Tabora.